Hello, good afternoon mga ka-farmer, and once again, welcome back dito sa ating channel, D D T Nature Farm. And to this video ay magta-transplant po kami nitong talong at pipino. Sakto po ngayon ay pahapon na, palubog na yung araw. First step po namin ginagawa ay yung pagbubutas ng plastic mulch. Pagkatapos niyan ay hukayan, kukunin yung lupa. Yan, kasama natin dito si Princess. Hi, Nay. <laughs> Yan, so yung ginagawa ni Princess, tinatanggal yung lupa sa butas. Pagkatapos na matanggal, kailangan tanggalin yan bawat, bawat butas. Yan. Tapos ito naman yung kasama natin ngayon si Patrick, ang kuya ni Princess. Ayan. Ang ginagawa niya naman dito ay yung paglalagay na ng inorganic fertilizer. So ang gamit natin dito ay complete fertilizer. Yan. Bilang paupo dito sa ating itatanim na talong. Yan, kunting, kunting inorganic fertilizer lang. At mayroon kaming maliit na kasama. Palanggay, anong ginagawa mo? Nagasudsod. Anong susudsurin mo? Ka. Okay. Ayan. Pagkatapos nating malagyan ng mga inorganic fertilizer, ito na. At naka-ready na yung ating mga organic fertilizer. Meron tayo ditong carabao manure. Yan. So ito yung carabao manure. Pinangkuha nila Patrick doon. Ito yon. Ayan. Ito. Yan. Ito yung carabao manure. Na, napino na, tapos naka-ready na para ilagay doon sa butas. So ilalagay na natin yung mga organic fertilizer. Kung nakita nyo kanina, mayroon tayong inalagay na inorganic. Yun nga ang tawag doon ay paupo. Ibig sabihin, kapag nakabilo na yung, yung ating talong, maabot niya na yung inorganic fertilizer. Kaya konti lang naman nilalagay natin na inorganic fertilizer. Pagkatapos, yan na, lalagyan na natin ng organic. Tae ng kalabaw. Mayroon akong video na pinag-compare ko yung iba't ibang organic fertilizer at tinaniman ko ng pitsay. At isa sa mga lumabas na mas mabilis makapagpataba ng pitsay ay yung tae ng kambing. Pinagsama-sama ko doon yung ito, yung tae ng kalabaw, yung tae ng baka, yung tae ng kambing, tae ng, ay yung kumpos pala. Kumpos, yung bulok na dayami.
At yung lumabas nga na mabilis na magpalaki ng, ng pitsay ay yung itong tae ng kambing, compost at yung vermi. Yan yung mabilis na magpataba. At itong yung tae ng kalabaw ay ano na lang, mga secondary na lang. Pero dahil maraming tae ng kalabaw ngayon dahil tag, tag-init, tag-init na dito sa amin, yan isa sa source namin. At baka sa susunod, mangunguha din kami ng mga bulok na dayami at i-compost namin para gawing vermicast. So yan na, nalagyan na natin at mayroon na rin ditong naka-ready na mga na mga kwan, talong. Oh, palanggay, masugatan ka. Yan yung maliit namin na baby. Baby ka pa rin, parangga? Baby ka pa? Yan. Pagkatapos niyan, tataniman na natin ang talong. So, importante ka farmer na yung, yung mga inorganic na nilagay natin kanina ay natabunan natin ng organic upang hindi magkaroon ng contact yung itong mga tanim na tinatalong. Dahil kung kapag makadikit ito, may posibilidad na mapatay. Tapos sakto naman, ngayong hapon kami nag-transplant at kahapon kanina umulan. Yan, kaya basa yung lupa. Kaya saktong-sakto yung temperatura, hindi masyadong mainit yung plastic mulch. Basa rin yung lupa. Pagkatapos nating mai-transplant, kagad nating didiligan ng tubig galing dito sa ilog. Siya nga pala ka-farmer, yung, yung ating solar pump ay naka-ready na rin. Install na lang natin, mayroon na tayong hose doon. At ikakabit na lang natin yung mga hose dito sa area. So ito yung ating solar pump. Diyan siya kukuha ng tubig. Tapos ipapump niya dito. Katulad ng ito yung, yung strategy na to ay walang pinagkaiba doon sa ating pinakita ko sa inyong garden, yung sa talungan at saka sa may ampalaya. Ma- mababaw o malalim pala dito sa bandang gitna. Pansin niyo yan. Yung tubig ay umiipon sa bandang gitna kasi yan yung malalim na parte. So dyan dadaan yung tubig. <clears throat> Yan. Tapos sa, sa mga plastic mulch na yan, may butas yan siya na maliliit upang makatagos yung tubig papunta doon sa dulo. Dito pala ka-farmer, tandaan natin sa pagta-transplant natin ng talong ng ganitong klaseng sistema. Una, tandaan natin na yung gagamitin natin na organic fertilizer katulad nitong Carabao Dung ay siguraduhin natin na yung mga tuyo na tae ng kalabaw. Hindi po pwede dito yung mga basa pa na tae ng kalabaw kasi mainit pa yun sa halaman at malaki yung potential na mamatay yung halaman natin. Pangalawa, tandaan din natin na magta-transplant tayo sa bandang hapon upang Magdamag na yung ating mga gulay ay makakaramdam ng lamig. Maiwasan yung stress kasi kapag umaga tayo mag-transplant at uh, tatamaan ng sikat ng araw sa buong araw, yun ay malaki yung potential na mamatay na naman. O mahirap makapag-recover yung ating gulay. Kung gusto mong panoorin kung paano gumagana yung kinikwento ko na pagpapatubig, ay meron akong video nito. Paano, hanapin nyo sa playlist yung drip irrigation. Doon, doon ko yun naisama yung paano magpatubig nito. Siya pala ka-farmer, bago matapos yung video natin, inaanyayahan din kita na panoorin mo yung ibang video. Panoorin mo yung video paano yung land preparation namin dito, paano yung paggawa namin ng bed, paano yung pagkabit namin ng plastic mulch. At syempre panoorin mo pa rin yung susunod pa ng mga video pagkatapos ng video na to. Ang susunod dito ay yung pag-install na namin nitong solar pump, paano gumagana yung itong solar pump, yung strategy namin ng pagpapatubig dito. At baka merong baka ma, ma gusto mong gayahin or di kaya naman ay baka po pwede sa yung area. Ito lang ka-farmer yung pagtatanim. Tabunan natin konti yung organic. Yan. Tapos ilagay natin itong pantanim. Siya nga pala ka-farmer, itong mga talong namin ay idinadaan talaga namin sa seedling tray. Although siyempre medyo matrabaho, pero ito ay malaking tulong din, no, para medyo mabawasan yung stress ng mga halaman. Pero yung iba naman ang ginagawa nila ay meron silang gumagamit sila ng banana leaves. Yon, doon nila muna inaano yung talong bago nila ito transplant dito para mas malaki. Ano yung palanggay?
Susunod.
Anong ginagawa mo sa sudsod? Ha?
Naglugus ko sa akin.
Delikado, baka masugatan ka. Hindi ka natakot masugatan?
Itakat ka ba na nasusugatan?
Mm. Ikaw marunong na magtanim ng gulay?
Sipa.
Anong tinatanim natin gulay ngayon?
Da.
Ha?
Da.
Yes na. At ang last part, ka-farmer, ay yung pagdidilig. Yan. Ito yung pinaka huling bahagi ng pagta-transplant natin. Huwag nating kalimutan na diligan.
Maraming salamat ka-farmer sa inyong panonood sa ating video ngayong araw. Sana ay mayroon tayong na-share sa inyo. At kung nagustuhan mo yung video na to, huwag mo kalimutan mag-like bilang suporta na rin ka-farmer sa ating channel. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, encourage po kitang subscribe ang ating channel upang malaking tulong ito ka-farmer upang lumago pa yung ating channel. At asahan ninyo na marami pa tayong gagawing video. Lagi nating i-update sa inyo yung ginagawa natin dito sa garden. Ayan ka-farmer, pahapon na.
Ano hawon na?